Yo guys, welcome sa aking munting YouTube channel, Diskarteng Masipag T V, kung saan iba't ibang uri ng topic ang ating pag-uusapan. Pero dahil bago pa itong YouTube channel natin, please subscribe, like, comment, share, and hit the notification bell para updated ka sa mga upcoming videos natin. And then guys, huwag niyo lang pansinin yung ating pagtatagalog kasi Bisaya matanda ko.
Okay. Guys,
So, nayusahay ko na, malisod kita Tagalog. Pareha anang magkano ka dumating.
Another one.
Magkano ka dumating?
Mga ganyan ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito na naman mga kasipag, nagbabalik. At bago yan, isang napakagandang araw na naman sa ating lahat. For this video, ituturo natin ang tatlong effective na diskarte kung paano ka makakawala sa pagkakalubog sa utang. Shoutout na pala sa lahat ng mga araw-araw nagsusumipag, especially sa mga lunod na lunod na sa mga bayarin o utang na walang idea kung saan o anong gagawin hakbang para makawala na sa pagkakautang. Pag-uusapan natin ang tatlong method o strategy na alam kong makakatulong sa iyo. Lalo na kung isa ka sa mga namramroblema kung saan ka magsimula. Kung saan ka magsisimula dahil sa napakarami mong bayarin. Mga kasipag, karamihan counter ko na sobrang nahihirapan na sa buhay dahil sa utang. Iisa lang ang dahilan yan mga kasipag, yon ay ang binabaliwala nila ang kanilang utang. Which is nagiging mali. Karamihan din kasi mga kasipag. Hindi ko naman nilalahat, pero meron talagang iilan na hindi nila alam na ang utang ay utang na dapat bayaran. Kaya tayo na obliga magbayad mga kasipag kasi obligation natin yan. Matuto tayong gampanan ng mga obligation natin sa buhay. Mga kasipag, wala namang nakukulong sa pangungutang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Okay.
Ang. Pero tandaan natin na ang utang ay dapat binabayaran. Tandaan po natin na tayo ay nanghiram at tayo ay hindi nanghihingi. Huwag po nating ugaliin idaan sa limit ang obligation natin.
Huwag nating ugaliing kalimutan ang utang. Bagkus bayaran kaysa takasan, na ginagawa pera ng igilan. Mga kasipag, hindi lang isa o dalawa, tatlo, kundi marami-rami na rin akong nakilala. Na porket hindi sinisingil hindi rin nagbabayad ng kusa. Yun bang literal na utang lipay? Bayad likay-likay. Na siyang maling gawain kaya ka nababaon sa utang. Out of topic na pala sa kakardada. Proceed na natin itong tatlong diskarte o method na pangmalakasang makakatulong sa'yo na magiging debt-free. Diskarte o method number one. Ang snowball method. Ang snowball method na pinapasikat ni Dave Ramsey, kung familiar ka sa snowball kasi pag o kung nasubukan mo nang gumawa ng snowball. Tiyan madali mo itong maintindihan. Mga kasipag, sa diskarteng ito, para ka lang talagang gumawa ng snowball, yun bang magsisimula ka sa maliit hanggang sa palaki ng palaki. Ang strategy ng method na ito mga kasipag ay ang gawin mo lang naman. Ilista mo lahat or gumawa ka na personal planner. Kung saan isusulat mo doon lahat ng mga utang or bayarin mo. Simulan mo sa pinakamababang interest o pinakamababang babayaran down sa pinakamalaki. For example mga kasipag, mayroon kang apat na utang na one thousand, three thousand, five thousand at ten thousand. Ngayon sa isusulat mo, unahin mo yung one thousand down to ten thousand. At pagkatapos mo nang naisulat lahat, simulan mo nang dumiskarte para mabayaran yung pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Pero mga kasipag, may pero tandaan na hindi ibig sabihin na yung pinakamaliit lang ang bayaran mo dahil pag ang maliit lang ang binayaran mo, magpipending naman yung iba. Hanggat maaaring mga kasipag, bayaran mo lahat sa minimum na bayaran. Pero nakafocus ka sa pinakamaliit. Kumbaga, mas lakihan mo sa minimum na bayaran yung pinakamaliit. Now, ito yung purpose ng snowball method mga kasipag. Sa method na to, pinaparamdam sa'yo na kahit papakunti-kunti at nagsimula ka sa maliit, pinapakita sa'yo na kaya. Kahit pa hindi madali pero patuloy ka lang sa pagsisikap, mababayaran mo rin lahat. Lalo na pag naka one step ka na. Nabayaran mo na yung pinakamaliit, dun mo lang maramdaman na kahit papanoy. Papaano may achievements kang naabot kahit mahirap at hindi madali. Mga kasipag, alam kung hindi talaga madali ang magbayad ng utang, lalo pa kung matagal mo nang magamit ang pera.
Diskarte o method number two ang avalanche method. Mga kasipag, ang avalanche method naman ay kabaliktaran sa snowball method. Kung sa snowball method na pre-prioritize mo yung pinakamaliit down sa pinakamalaki mang bayarin, sa avalanche method naman is prioritize mo naman yung pinakamalaki down sa pinakamaliit. Although, same procedure pera ng avalanche method sa snowball method. Nagagawa ka ng listahan. Yun nga lang sa avalanche method na una na yung malalaking interest o utang. Tandaan lang natin na sa avalanche method ang focus nating bayaran ay yung mga malalaking utang. At ito pa mga kasipag. Sa pagkakaalam ko, ang avalanche method ay nakaprefer or nababagay sa mga taong may mahahabang pasensya at may matitibay na sikmura.
Paano masabi?
Bakit ko nga ba nasabi? Na para lang sa mahahabang pasensya. Simple lang mga kasipag sa avalanche method. Siguro magtataka ka talaga. Dahil sa tinagal-tagal mo siyang minahal ay iniwan ka peren.
Gago!
Ito na talaga mga kasipag, siguro magtataka ka kung bakit ka bayad ng bayad ng matagal tapos wala pa ring progress, tapos kung wala kang pasensya titigil ka na lang. Yan ay wag na wag mang gagawin kasipag. Dahil sa avalanche method, kung magtiyaga ka lang mag-bounce back din sa'yo ang lahat ng mga mabubuting resulta niyan. Diskarte o method number three ang emotional method. Ang diskarte nito mga kasipag ay advisable or karapat-dapat sa may mga utang na pre ni pressure o hinaharas ng kanilang inuutangan. Oo, alam kong hindi lahat ng nagpapahiram o lenders lalo na pagdating sa singilan ay maganda ang pakikitungo sa atin. Lalo na pag pinapakita natin na wala tayong planong magbayad. Magagalit talaga yan sila kasi may paggagamitan din sila sa pinapahiram nila. At isa pa, may kasunduan naman na kayo. May kasunduan naman na kayo sa pagbayad sa tamang panahong na pag-uusapan. Ngayon mga kasipag, hindi rin naman palagi na hindi tayo nagigipit. Hindi naman araw-araw maganda ang takbo ng ating buhay. May panahon talaga na walang-wala rin tayo. Ngayon kung nahaharas ka na, feeling mo pressure na pressure ka na talaga. Skip ka na sa snowball method at sa avalanche method. Yung emotional method na lang ang gagamitin mo. So kung alin man sa mga inuutangan mo, ang labis kang na pre-pressure.
Yun yung unahin mo. So yun lang, mga kasipag. Alin man sa tatlong mga diskarteng ating nabanggit, piliin mo yung suitable sa kalagayan mo ngayon o kahit ano pa yan. Dapat disiplinahin muna natin ang sarili natin. Mga kasipag, comment down below sa ating comment section kung alin sa tatlo ay ang napili mo.